Android yan, lahat yan. Mga
Ngayon may susumbong kita, tamo.
Ngina mo, sumbong ka, gago ka pala yan, oh. Sumbong ka.
Sinabihan ka na nga ng kuya mo, wala nga akong biniling iPhone. Ano bang iPhone pinagsasabi mo?
Meron ko iPhone eh. Eh, di ba doon nangako ka sa akin?
Kailan ako nangako sa'yo? Bigay mo para sa mama mo.
Uy, nabigay mo na yan.
O, kung ayaw mo ng Realme, eto, Vivo, oh.
Ayoko yan, di ako natanggap ng basura.
Tangina nito ni Kurt eh, kanina pa nandyan oh. Hindi ko alam ba't niya kinakalkal dyan eh.
Sumbong dito.
Uy!
Sumbong ako dito eh.
Uy, Kurt! Huwag mo galawin yan, kay Sob yan!
Anong gawin yan? Hinahanap ko yung cellphone ko, yung iPhone. Binili sa akin dad ko.
Anong iPhone?
Oh. Hinahanap ko nga eh. Binili sa akin si dad nga eh.
Uy, uy, kasama ko bumili Sob yan, wala namang binili.
Ito. Ano kasama ang ino mo?
Tsaka huwag mong pakialaman yan, hindi naman sa'yo yan.
Hindi sa akin, hinahanap ko yung iPhone ko. Binili sa akin.
Ito, uy, uy, ibalik mo na yan, ibalik mo na yan.
Ay, ba't ko babalik? Hinahanap ko nga eh.
Anong iPhone?
Pangit to. Ito, pangit to eh. Hindi naman to yun.
Uy, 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 ano ba?
Realme, pangit yan. Realme yan eh. Android yan, lahat yan. Mga Android.
Ngayon may susumbong kita, tamo.
Hindi mo, sumbong ka. Gago ka pala yan oh. Sumbong ka. Mas tama nito.
Gago ka, antay mo ako dyan.
Sumbong ka.
Tingnan mo, yari ka.
Tama nito.
Tangina, nakakupal ka, ha.
Ano ka rin?
iPhone ka pa, ha. Tangina, tibay na mukha, puta.
iPhone eh.
Bibigyan na ng cellphone, gusto pa iPhone eh. Yari ka kay Sob. Sob!
Ay.
Yung cellphone, inaano ni Kurt. Sa baba, pinapakialaman.
Eh, di ba sabi ko kasi sa'yo, ayusin mo na yun. Ba't di mo pa inayos?
Nagano ako, Sob, naghugas ako ng plato eh.
Putik na yan.
Tamo, kumuha na, Sob. Hinahanap niya daw yung iPhone eh. Tamo, oh. Diba? Kinalkala lahat.
Uy, Kurt!
Oh.
Ang ginawa mo, ginulo mo na yan!
Di mo ano, binili mo ang iPhone.
Ginulo, ano bang iPhone pinagsasabi mo? Wala nga iPhone dito.
Ayaw niya maniwala sa akin, minura pa ako eh.
Hinanap ko yung iPhone ng mama ko eh.
O ba't mo minumura yung kapatid mo?
Hindi po.
Mag-sorry ka!
Sorry ko ito yan.
Holy.
Sinabihan ka na nga ng kuya mo, wala nga akong biniling iPhone. Ano bang iPhone pinagsasabi mo?
Hinanap ko yung iPhone eh. Eh di ba doon nangako ka sa akin?
Kailan ako nangako sa'yo?
Bibili mo ang iPhone, sabi mo.
Anong bibilang kita ng iPhone? Baka sa panaginip mo, doon ako nangako sa'yo. Umakyat ka na nga doon.
Para yung mama eh, bibigyan ko nga siya eh.
Oh, bigay mo para sa mama mo.
Uy, nabigay mo na yan.
Oh, kung ayaw mo ng Realme, eto, Vivo, oh.
Ayoko yan, di ako natanggap ng basura.
O di umakyat ka na, di ka pala tumatanggap ng basura eh. Akyat! Nako. Yung ugali mo, basura yung ugali mo.
Ano si iPhone?
Ayos-ayusin mo, ha. Hindi lahat na tao kayang bumili ng ganito. Tapos di mo tatanggapin.
Ayoko yan, pangit yan eh, Android yun eh.
O di umakyat ka na dun.
Ang gali talaga eh.
Tanga to.
Kanina ko pa inaano yan, hinahanap niya daw yung iPhone eh. Yung binili daw eh.
Wala naman tayong biniling iPhone, ah.
Hindi, Sob, hindi ko alam dun. Hindi ko makakot eh.
Sige. Baka si Giancarlo, ha? Si Giancarlo.
Wala, Sob, umalis din eh.
Ito yung mga, ayun, sakto. Ito yung vlog, di sakto. <laughs> Yan na lang natin sa vlog.
Eh, i-vlog na.
Ayun guys, di ba sabi ko sa inyo, araw-araw ako mamimigay ng cellphone? O eto na, araw-araw na tayo. Araw-araw na tayo mamimigay ng cellphone. Sa mga may kailangan ng cellphone dyan, sige, i-comment nyo na, i-comment nyo na.